On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kahusay kumanta sa videoke? Go.
8.
Sa anong gawain ka gumagamit ng sabon?
Paliligo.
Dahilan kung bakit ihihinto ng referee ang basketball game.
May dumaang hayop.
Sa grocery, ano ang unang nilalagay sa cart ng nanay mo?
Sabon.
Ilang years ang itinatagal sa'yo ng cellphone?
2.
Let's go, tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. On a scale of 1 to 10, gaano ka kahusay kumanta sa videoke? Sabi mo, 8. Ano bang paborito mong kanta sa videoke?
Yung paborito ng papa ko, Be My Lady.
Be My Lady. Napakaganda. Sabi ng survey sa 8 ay, nice one. Sa anong gawain ka gumagamit ng sabon? Panliligo. Survey. Siyempre. Dahilan kung bakit ihihinto ni referee ang basketball game. Anong hayop kaya yung dumaan?
Usually, ano eh, aso or pusa.
Baka ba? <laughs> Aso, pusa. Nandyan ba may dumaang hayop? Sa grocery, unang nilalagay sa cart ng nanay mo, sabon, siyempre. Survey? Nice one. Ilang years tinatagal ng cellphone sa'yo? 2 years. Ang sabi ng survey natin ay, nice one. Very good start. Balik tayo. Welcome back, Ruther. Ruther.
Ay po.
Hello, hello. Kamusta? Kamusta pakiramdam?
Okay lang, kinakabahan po.
Okay lang yan. Kaya-kaya mo yan. Naka 107 ang teammate mo. Ibig sabihin, 93 to go.
Yes!
Alright?
Nice one! Nice one!
At this point, nakikita na ng mga viewers ang sagot ni Kenneth. Give me 25 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kahusay kumanta sa videoke? Go.
7.
Sa anong gawain ka gumagamit ng sabon?
Paligo.
O sa pagligo?
Paglalaba.
Dahilan kung bakit ihihinto ng referee ang basketball game.
May nag-aaway.
Sa grocery, ano ang unang nilalagay sa cart ng nanay mo?
Sabon. Pagkain.
Ilang years ang itinatagal sa'yo ng cellphone? Ilang taon?
3.
Let's go, Ruther! Alright. On a scale of 1 to 10, gaano ka kahusay kumanta sa videoke? Ano bang paborito mo kanta?
On the Wings of Love.
On the Wings of Love.
Yes.
Mahirap kantahin yon.
Yes. Mataas.
Kaya ba 7 lang sinabi mo?
Di ako marunong.
Kayang-kaya mo yan. Basta galing sa puso. Sabi ng survey, sa 7 ay.
Yes!
Ang top answer ay 8. Sa grocery, unang nilalagay sa cart ng nanay mo, pagkain.
Top answer.
Ano? Top answer? Survey? Hop.
Yes!
Top answer. Tama ka. Top answer. Ilang years ang tinatagal sa'yo ng cellphone? Sabi mo, 3 years.
3. Maalaga ako eh.
Ang sabi ng survey dyan ay, oh, hi! Ang top answer ay 5 years.
Isa pa, Ruther. Isa pa.
Dahilan kung bakit ihihinto ng referee ang basketball game.
May nag-aaway.
Survey says, top answer! Top answer!
Nice one! <laughs> Top answer! Sa gumagamit ng sabon ay naglalaba, nakuha rin niya yung top answer. So, EAC Generals, you have won a total of 200,000 pesos! Ruder, ano masasabi mo sa inyong pagkapanalo?
Sobrang happy po namin na i-represent yung school namin at manalo dito here sa Family Feud. Thank you po so much po. Let's go, Jen!
Pero I'm sure panalo rin kayo sa experience, sana naman. And, <laughs> pero babalik tayo next year, right?
Yes po, babalik po.
Oh, at least nanalo ka rin naman, di ba? <laughs> Panalo lahat. But maraming salamat. Napakahusay niyo talaga.